Sa mga balitang pambansa, muling hinimok ng Department of Migrant Workers o DMW ang mga Pilipino sa Lebanon na umuwi sa gitna pa rin ng patuloy na tensyon sa bansa. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni DMW Secretary Hans Cacdac na mariing hinihikayat ang mga OFW doon na lumikas, lalo't nakatakas ng Alert Level 3 sa lugar. Karamihan daw sa mga Pilipino sa Lebanon ay naninirahan sa Beirut. Patuloy ang pagtaas ng tensyon sa Lebanon sa gitna rin ng gulo sa pagitan ng Hamas at ng Israel. Sa tala ng DMW, nasa 11,000 ang bilang ng mga OFW ngayon sa Lebanon.
Sa buwan ng Setyembre ay naka mga apat na batch na tayo ng malalaking grupo. Nakikita natin na nadadagdagan yung umuuwi. But having said that, ay marami pa rin naiwan doon sa Lebanon.
Yan nga po ang tinig ni DMW Secretary Hans Cacdac. Inimbitahan naman ng Quad Committee ng Kamara si Yang Jianxin o mas kilalang Tony o Tony Yang sa gaganaping hearing sa plenaryo sa Biyernes. Kinumpirma yan mismo ni Representative Dan Fernandez, co-chairman ng Quad Committee, sa panayam po sa programang ito kahapon. Kabilang daw sa uusisain kay Yang ang tungkol sa pagkuha nito ng permit to carry firearms. Si Tony Yang ay kapatid ni dating Presidential Advisor Michael Yang na inuugnay o iniuugnay sa isyu ng Pharmally at ng iligal na droga.
Meron siyang driver's license.
Mm.
Meron din siyang license to own guns. Tapos meron siyang permit to carry.
And permit to carry. Permit to, yes.
Ang dami ng mga government IDs that hawak po niya.
Mm.
I think may nakita ako mga 10 government IDs yung hawak niya. <laughs> Kaya dito may mananagot din eh.
Yan po ang tinig ni Congressman Dan Fernandez. Iginiit naman ng kampo ni dating Vice President Leni Robredo na tila nagamit sila nang bumisita si VP Sara Duterte sa bahay ni Robredo sa Naga nang walang pasabi. Una nang sinabi ng Office of the Vice President na inimbita lang ng isang kaibigan si VP Sara na dumalo sa Peñafrancia Festival sa Naga City. Ang kaibigan daw na ito ang nag-ayos din ng anilay casual meeting kay VP Leni. Una na ring kinumpirma ng kampo ni Robredo na personal at hindi politika ang napag-usapan ng dalawa. Sa panayam sa One News, sinabi ng tagapagsalita ni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez na ikinagulat nila ang biglang pagbisita ni VP Sara lalo't hindi naman daw naging maganda ang relasyon ng bise at ni Robredo noon. Kaya tingin ng kampo ni dating VP Leni na gamit sila At sinadya ito ni VP Sara para makagawa ng ingay. Bukod kay VP Sara, bumisita rin sina Interior Secretary Benhur Abalos at Senator Bong Revilla sa bahay ni Robredo nitong Sabado kasabay pa rin ng pista ng Peñafrancia.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.